September 5 po ngayon pong alas 7 ng gabi. Ano po ba ang mga lumabas sa inyo? Pakisabi nga po, ano ang lumabas sa inyo kanina? Anong lumabas dyan sa bayan nyo at isusumada natin, mga kalaki? Ano po ang nanalong winning number kanina dyan sa bayan mo? Sabihin mo sa akin at isusumada at ibibigay ko po sa inyo. Gusto mo ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, ibibigay ko po sa inyo, mga kalaki. Doon po natin kukunin, isusumada ko po yung mga nanalong number po mula nung umaga, tanghali po, mga kalaki. Sabihin niyo po sa akin yung nanalo po ng umaga at ng tanghali at isusumada ko po ngayon para po sa inyo, mga kalaki. O kaya kahit yung nanalo ngayong gabi ha, yung nanalo ngayong gabi, kung may bola na ngayong gabi, sabihin niyo po sa akin para bukas po, meron kang bagong lucky numbers, 2 digit, 3 digit at 4 digit lucky numbers. Okay ha? Uulitin ko po, kung ano po ang nanalo kaninang umaga, ng tanghali at ng gabi po sa inyo, sabihin niyo po sa akin at susumada ko yon, ibibigay ko po sa inyo kung gusto niyo 2 digit, 3 digit, 4 digit, okay? At aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Yung 6 digit lucky numbers, ayan po sa taas. Pwede po yan sa lahat ng 6 digit Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Basta po naka-follow ha, naka-follow ka ba? Libre po ang mag-follow, libre po ang mag-share ng video, mag-heart, wala pong bayad yon ha. Effort, effort din minsan. Kaya yung iba nagtataka, bakit po Sir Red hindi ka mo binibigyan ng lucky numbers? Nababasa ko po. Kaya lang po hindi ka po nag-heart, hindi ka po nag-share ng video, hindi ka po naka-follow. Okay? Follow, follow din minsan, okay? Para mapasama ka sa aming bigyan ng lucky numbers. Good luck!